Magandang gabi pong muli mga kababayan. Pag-usapan po natin itong paandar ng isa pang Duterte. Itong kasalukuyang mayor ng Davao na si Baste Duterte, na tila baga nagpapaandar. Wala silang kadala-dala. Biruin mo, sa loob lamang ng 2 araw, 7 agad ang patay. Paano pag inabot na ng isang buwan? Ilan na yon? Isang buwan, isang taon, kung hindi mag-i-step in ang national government or ang Commission on Human Rights. Hindi kaya si Baste ay nag-iipon ng score? Nagpapataas ng score na umabot siya. Abutin niya yung kota ng kanyang ama. Yung kota ba na pwede nang ipasok ang kasong ito sa ICC? Walang kadala-dala ano. Ito na nga ang kaso ng kanyang pamilya, ng kanyang ama, ng kanyang kapatid, ng kanilang mga barkada, ICC. Pero ito, sumusunod pa talaga sa yapak ng ama. Ilan ba ang bilang ng mga biktima para ito ay pasukin or ipasok sa ICC? 1,000 kaya? Na pwede nang pumasa, pwedeng ipasok sa crimes against humanity. Sige lang Baste, go on. Dagdagan mo pa, nang sa ganun 3 na kayo mag-aama na pwedeng damputin ng ICC. Alam niyo ang tingin ko dito sa mga Duterte, mayroon silang special talent. Ang talent nila ay pagpatay. Yung pagpatay ng walang katuturan, mga unreasonable killings. Ito ba, Dutertes, ang inyong style ng paglilingkod sa bayan? Ang sumabak sa isang killing spree?
Nakapagtataka kung bakit. Alam mo, hindi kaya ginagawa ito ni Baste para magpasikat? Kasi ito yung nakita niya, ito yung nagpasikat sa tatay niya. Itong pagpatay ng pagpatay ng pagpatay. Di ba? Dito sila sikat eh, sa pagiging mamamatay tao. At ngayon, ito na ang path na sinusundan ni Baste. Dahil ba ito sa pagpapasikat para sa pagtakbo bilang senador? Alam nyo, mga kababayan, para sa akin kasi, bilang isang government official, naglilingkod sa bayan, hindi ba't ang mas maganda na paraan para sumikat ka, well, hindi naman sa ang purpose mo ay pagpapasikat, kundi yung maging maganda ang record, mahalin ka ng tao, at yung samantalahin ang pagkakataon na nakaupo ka dyan sa posisyon para makapaglingkod sa tao. Bakit hindi na lang gawin ay yung talagang totoong paglilingkod? Biruin mo, ayon nga sa balita, dyan sa Davao, masyado pang mataas ang rate ng poverty. Bakit hindi yun ang pagtuunan ng pansin? Yung itaas ang antas ng pamumuhay o kabuhayan ng mga nasasakupan. Mga projects na kapaki-pakinabang para sa mga tao, yung magbubunga ng makakain, hanap buhay, nang sa ganun ay mamuhay ng masagana at payapa ang mga nasasakupan. Hindi ba't nung nakaraang tag-ulan, grabe yung perwisyo dyan, may mga namatay pa nga yata dahil sa baha. Ibig sabihin, marami pa dyan na proyekto na pwedeng Doon mag-focus. Yun ang pagtuunan ng pansin, yung mga proyekto na pangkontrol sa baha. Sa kahit anong sakuna. May nalaman ba tayo na mga magagandang projects na ginagawa nitong Baste na ito? Saan ba siya kilala? Ngayon, nakikilala natin siya dahil dito sa mga pagpatay na ito. Yun ba ang gusto ng isang Duterte? Ng mga Duterte? Ang makilala kayo sa pagpatay? Sa paggawa ng mga kasalanan, mga kalokohan, para katakutan? Ganun ba yun? Ewan ko ba naman dito sa mga taga-Davao? Bakit ba kayong taga-Davao? Bakit ninyo hinahayaan na yan ang mamuno sa inyo? Alam nyo, nagiging masama tuloy ang reputasyon ng Davao. Alam nyo mga taga-Davao, kung mga Duterte ang hahayaan ninyo, ang pipiliin ninyo na mamuno dyan, parang nakakatakot. Parang nakakatakot manirahan dyan sa Davao. Di ba kayo natatakot, mga taga-Davao? Bakit yan ang ganyang klaseng tao ang ginugusto ninyong mamuno sa inyo? Wala bang iba? Sa palagay ko naman meron. Sigurado meron yan na much better leaders. Hindi naman yata tayo bumoboto na may nakatutok na baril sa ulo. Sikreto naman yung pagboboto, di ba? O dito nga sa amin eh. Yung vote buying, hindi naman talaga nawawala. Parehong magkalaban na kandidato eh, parehong namimigay ng pera dahil yun ang naging kalakaran eh. Nitong nakaraang eleksyon lang dito sa barangay namin, yung dalawang tumakbong kandidatong para kapitan, yung isang kapitan, yung isang kandidatong kapitan, ang ibinigay 300 sa isang botante. Yung kabila, 600. Sino yung nanalo? Yung nagbigay ng 300.
Tinanggap ng botante yung 600, pero ang ibinoto, yung namigay ng 300. Ganon. Nalaman ba kung sino yung nagtraidor doon sa nagbigay ng 600? Hindi. Nasa sa inyo naman kasi yan eh. Wala namang nakatutok sa inyo pag kayo'y bumoboto. Ibig sabihin lang, kung yan at yan ang pinapaupo ninyo, yan ang gusto ninyo. Tingnan mo, nung nanalo si Bongbong Marcos, nanalo siya dahil yun ang ginusto, ibinoto ng mas nakararami. So, dyan sa Davao, kung Duterte ng Duterte ang mananalo dyan, ibig sabihin, kayong mga taga Davao ang mas nakararami sa inyo, preferred ang isang Duterte. So, yaan ang gusto ninyo, mga taga Davao? Isang leader na mamamatay tao? Mga drug lord? Kamu, bistado na ng buong bansa kung ano ang karakas ng mga Duterte. Hindi pa kaya panahon na para palitan ninyo? Yan ba ang gusto ninyo, yung mamuhay kayo sa takot? Tingnan niyo yung nangyari nung panahon ng tatay niyan at na nung kapatid niyan. Hindi ba? Hindi naman kaila sa inyo. Pero bakit yan pa rin ang inupo ninyo dyan? Ewan ko sa inyo. Itong si Baste na ito, ang tingin ko sobrang, sobrang pagyayabang itong ginawa niya. Itong ginagawa niyang pagtutuloy ng mga EJK. Hindi kaya dinidare niya, china-challenge niya si Pangulong Bongbong Marcos? Ngayon, hindi ba't ang mga polisiyang ganyan magdidepende sa national policy? Hindi ba't hindi na nga approve yung war on drugs nagagamit ng tokhang-tokhang EJK? Bakit nangyayari sa Davao? Nagsasarili ng polisiya yung mayor dyan? Hello, Secretary Abalos.
Anong ginagawa ninyo? Ba't hinahayaan ninyo yan? Abalos, Pangulong Marcos, nagsasarili oh. Para siyang may sariling kaharian, may sariling bansa, sariling programa, sariling pulisiya. Pangulong Bongbong Marcos, sa inyo na naman yan magre-reflect yan. Kayo na naman ang mananagot niyan sa international community. Hindi ba dapat disiplinahin nyo yan? Tingnan mo ang ginawa niyang siraulong yan. Pinaparesign kayo? Ang yabang, sobra. Feeling mas mataas siya sa presidente. Ala namang tuktok. Tingnan mo na lang magsalita. Parang bangag. Halatang wala namang laman ang utak. Ang utak nasa daliri ang utak. Magkalabit lang ng baril. Di ba? Dapat dito, kino-court martial ito eh. Court martial ba? Yan ang pumasok sa isip ko eh. Bastos ito, itong Mayor Baste na ito. Bastos. Binabastos ang national government. Kaya siguro ko naman, President Marcos and Secretary Abalos, makialam na kayo. Huwag ninyong hintayin pa na libo-libo ang mabiktima na naman. Dahil napakasama na ng imahe ng Pilipinas, huwag na nating ulitin, huwag na nating dagdagan. Di ba, mga kababayan? Tama po ba? Okay. Kagaya ng lagi kong sinasabi, mahalin natin ang ating bayan dahil ito lamang ang ating nag-iisang tahanan. Thank you for watching and peace.